Hi! Long time no see. Sorry naman, medyo na busy ang lola niyo. Ayan, eto sa office tayo ha. Siyempre, pag OFW ka, kailangan kaya mong makipagsabayan. Tingnan nyo naman, aapat na ops, tatlong babae lang kami dyan. Pero ang lalaki naman kasama namin at iba-ibang lahi. Siyempre, may Pilipino, Egyptian, Indian, Pakistani. Ano pa bang meron? Ah, okay na yan. Pero tingnan nyo naman, kailangan mong makipagsabayan. Hindi pwedeng pag sinabing babae ka, oops, babae na ako. Hindi pwede, kailangan lumaban ka. So bilang OFW, pag Friday at least ang aming boss ay nakagawa ng bagay na medyo makakaalis ng aming stress. Yan ang dalawa sa aming mga amo, iyang naka-blue at isang nakapula. Siyempre doon ako sa mas mataas, dito ako sa asul. Alam mo dapat kung saan ka kakampi. Pero sa laro lang yan ha, pagtrabaho, laban kung laban. Ay, meron pala isang Lebanese. Ayun yung katabi ni Manabi, yung naka-gray. Ay, grabe. Ngayon ko lang nalaman kung paano laruin yan. At syempre, bumili ako, hindi ako nagpatalo, no? So, mga Indian, meron din palang Jack and Poy. Pero iba yung process rin pagja-Jack and Poy. Uy, process. So, ayan. Diyan, nabibuild ang aming trust. Naka-blindfold si paring Ahmad yan eh. Ang taba-taba niyan dati. Ngayon, ang laban na sa opisina, papayatan. O, di ba may football kami sa office. Pero dyan mo malalaman kung paano mo maiga-guide ang isang tao nang walang nakikita. Yan nga pala si Manali, isang batang Indian. Ay nako, inaaway siya ni Manavi kasi naman to si Manavi, pinupush. Eh, team namin to. Go Vaika, o diba? Ang lusog ng bebe boy. Ito naman si Ibrahim, isa pa akong bebe big boy. Ayan. At alam niyo ba sinisigaw namin dyan? Shoot, shoot, shoot. Diba hindi nga pala shoot yan? Basketball ang shoot. Pero sige na lang. At tingnan nyo ang aming bebe girl na Banabi, Manali. Gumive up. Kasi wala nang, pupunta na siya sa opisina. Sabi niya, ayoko na boss, ikaw na ang bahala. Oops, uy, bumabalik. Hindi, joke lang. Ayan. Ito na ang last part ng aming activity na kung saan makikita kung paano o paano ang pagkakilanlan ng bawat tao sa isa't isa. Kung paano mo sila i-describe. Ayan naman si Hamdi. Hirap na hirap kung paano i-describe sa aming boss ang huhulaan. Actually, sino ba yung huhulaan dyan? Hindi ko malaman. Ah, sino? Ayun, Malesh. Ang ibig sabihin ng Malesh, sorry. Ayan naman si Madhur. O, di ba, pakit lang aming baby boy.
Very difficult?
Ayun, at si Ibrahim. Ayan. At sa mga susunod pa mga araw, makikilala niyo ang aking mga kaopisina. Kaya ko lang naman ito ginagawa para mag-build ako ng good memories. Malay niyo kung sakaling umalis na ako sa United Arab of Emirates. Meron akong mga bagay na ilulook back yung mga happy moments every Friday. Ayan nga pala si Akim, isang taong napakakalmado. Yan din si Shorbagy. Naku, na medyo kabataan yan and medyo body fit. Kaya lang syempre pag nag-asawa, ayan, hugs and kisses. Kanya ng mga Egyptian talaga nag-hug. Pag nagkikita, nagkikiss pa yung mga yan. Matututo ka sa mga culture nila. O ayan, at yan nga po palang araw na yan ay jersey day. Kaya ako naka-jersey. Hiniram ko pa yung jersey ni Papa. Kasi iba, hindi sinuot ang kanilang mga costume. Kaya kami nakasuot ng ganyan. O diba, ang saya. Anyway, malapit na matapos. Yan nga pala si Priscilla ang laging nagpapaalala ng mga kaarawan. O, isang Portuguese. Ayun, may Portuguese pala kami. Ayun si Omda. Ang Omda, ibig sabihin ay mayor sa kanilang word sa mga Egyptian. O siya, paano matatapos na ha? Hanggang sa muli, huwag mo kakalimutan, please don't forget to like and subscribe. Manood ulit kayo ng aking mga vlog. Pasensya na po, medyo busy talaga. But don't worry, more videos to come. Please don't forget to like and subscribe. Please don't forget to like and subscribe. Thank you so much. See you next week again. Hopefully, makapag-upload uli ako ng mga video. Okay? Yun na lamang po. Salamat uli sa pag-watch. Thank you. Bye-bye.
English, please. English.
Manali. Me. Actor.
Oh.
You know that.
Hmm.